One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa suporta at pagmamahal. At saka lalo-lalo na sa mga bago nating subscribers. Hello sa inyong lahat. At saka syempre sa solid na makamama Sam dyan. Kaya naman ngayong araw na to, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, ang ating pambato sa Miss Globe, hindi nakapasok sa top 5. Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang masasabi ko, from the beginning pa lang naman kasi talaga alam ko na parang mahihirapan si Annabelle McDonald na makatungtong sa top 5. Pero syempre, dahil she is Miss Philippines, ano doon na paniniwalaan natin yung proseso niya, di ba? So, nakakalungkot kasi sa kabila na magaling si Annabelle McDonald ay hindi natin naipalo ang ating bansa kahit man lang sa top 5 ng competition na to. Well, ang masasabi ko ay talagang ganun ang buhay, <laughs> di ba? So, yan. So, ano siya eh, parang nakikita ko, eto nabanggit ko na to dito sa channel ko eh. I'm a little bit afraid na baka siya ay matulad kay Michelle Gumabao na 2.0 siya ni Michelle Gumabao. Yung nanalo siya ng Binibini. Kasi nga, ang nakikita ko kasi kay Annabelle, yung preparasyon niya talaga is not enough para masabi natin na manalo. Kumbaga parang kulang sa, ano, tawag dito, sa preparasyon sa katawan. Tapos, ayun, magaling yung comm skills niya, pero hindi lang naman yun sapat para masabi natin na mananalo ka, di ba? But okay lang yan. Ganun talaga ang pageant. May nananalo, may natatalo. At yung mga nanalo naman, syempre, congratulations, di ba?
Kasi syempre deserve naman nila. Sabi ko nga, this is a competition, lahat may pangarap. Pero kasi kung pangarap mo na mag-title sa isang competition, eh dapat i-prepare mo talaga ang sarili mo sa lahat ng aspeto, hindi lang sa galing ng communication skills, pati na rin syempre sa pangangatawan, di ba? Para mas total package kang tignan. At saka, ayun din yung mga wardrobe na ginagamit, kailangan talaga pasabog, bongga, ganon! Kaya nakakalungkot pero wala tayong magagawa. Ganon ang buhay. So ang nagwaging Miss Globe ay wala nang iba kundi si Thailand. Yes, si Thailand nga yung nanalong Miss Globe 2025 kung saan naman ay naging masaya yun lahat, <laughs> di ba? Para sa kanya yung mga Thai kasi marami itong mga tagahanga na gusto talaga siyang manalo. So, ayan na, nakuha niya yung corona. Congratulations naman sa Thailand. So, ito yung first runner-up ni Gatchabel dito sa Miss Grand. So, well, ang masasabi ko, hindi naman ako magtataka kung mananalo si Thailand dyan. Kasi alam ko naman na magaling talaga yan pagdating sa com skills, pagdating sa eksena. Nagkausap pa kami niyan last time. And congratulations! Ganun talaga, <laughs> di ba? It's a competition. So, siya na ang nagwaging Miss Globe at parang feeling ko, deserve naman niya. So, sa ating pambato na si Annabelle McDonald, nakakalungkot. Kaya lang, wala tayong magagawa. Ganun talaga. So, dapat next time si Annabelle ay mag-prepare ng bonggang-bongga. Akala ko nga malalagpasan niya na yung nagawa ng dalawa nating pinanlaban na si Jasmine Bungay at saka si Anna Lakrini na parehas ng second runner-up. Pero malay ninyo sa susunod na taon ay manalo na tayo, di ba? So kailangan din maging makilatis ng binibini sa pagpapadala ng kandidata sa Miss Globe. Yung mga dapat yung mga tipong ni Jasmine Bungay at saka ni Anna Lakrini at yon. So dapat level up doon sa kanila para masure natin na makukuha natin yung corona. Hindi lang kasi dapat sa galing ng communication skills, dapat talaga may ganda rin talaga na pang-globe. Ganon. So, okay lang yan. Lagi naman tayo nagpe-penetrate dyan ng bonggang-bongga. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, usap-usapan. Sabing ganon, si Oppo daw, nanalo daw ng Miss World. At ito din daw ang unang panalo ng Thailand sa Globe. So, anong masasabi ko dyan? Well, ang masasabi ko dyan ay basta pag naghanda ka, mananalo ka. <laughs> Ganon. And then, feeling ko kasi kaya sila nanalo dyan dahil nag-prepared sila ng bonggang-bongga. At hindi rin ako magtataka kung sa Miss Grand ay mananalo si Gatchabel, o di ba? Kasi she prepared all things eh, sa lahat ng aspeto. Hindi lang sa performance, kundi pati sa emosyon, sa Lahat, yung kabuuan bilang isang kandidata. So, yun yung importante. And ganun talaga. So, medyo sabing ganun, nababasa ko nga sa social media, natatakot na sila kasi baka daw si Gatchabel ang manalo ng Miss Grand, tapos sila din daw ang manalo ng Universe. Ano ba guys? Take it easy. Oo. Ano lang yan. Ganun talaga, panapanahon lang. Pero hindi naman ibig sabihin na nanalo sila dyan ay panalo na malay ninyo, tayo ang manalo ng Miss Grand. Diba? So, yon. So, basta magtiwala lang tayo sa pambato natin. At huwag tayong mag-alala. Feeling ko naman ay maganda naman ang laban ng ating pambato dito sa Miss Grand. Okay? So, yon. So, sa Thailand, kay Oppo at saka dito sa bagong Miss Globe, congratulations. So, make it the history to eh, di ba? Na parang first time. Oh, at least gumawa sila ng history. So, winner na yan. Ganon. So, congratulations na lang. So, ganun talaga, panapanahon lang yan. At para naman sa sumunod natin, chika, ano naman daw ang masasabi ko kay Czech Republic? So, tingin ko daw ba siya daw ang mananalo ngayon ng Miss Grand? To be honest, sa performance na pinakita ni Czech Republic yesterday, I'm a little bit afraid na maging ano to sa kanya. Yung kumbaga kasi yung kanyang performance yesterday, hindi ganun kapulido. Maganda ang performance niya pero may mga struggle moments siya eh. Yung madalas siyang parang natatapilok. Oo, doon sa evening gown, ganun din. Kamuntikan na siyang masalubsob, di ba? So kasi natatapilok siya. So buti na lang nakikarry niya pero kita pa rin sa camera. And then pagbaba niya sa hagdanan sa swimwear, so medyo parang na-imbalance siya doon pero nakabawi lang. Oh. So parang feeling ko yung mga ganong eksena ay hindi perfect sa mata ng hurado. Kumbaga parang ay sayang ganon. Pero may laban pa din. May laban pa rin si Czech Republic. Siguro malakas siya for the top 10 or top 5. Ganon. But for winner, hindi ko na siya ang nakikita kong mananalo. Iba na. <laughs> Charot. So, yan. Good luck kay Czech Republic and then tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa laban niya dito sa Miss Grand. Pero yung performance niya yesterday, ang evening gown niya ay talagang pasabog at bongga. Tapos yung kanyang performance naman sa swimwear, okay din naman. So parang feeling ko, malaki yung chance niya talagang makarating sa top 10. Aha, ganon. And then para naman sa sumunod natin, chika, eto nga. Ano naman daw ang masasabi ko sa performance ni Miss Peru na naka-rubber shoes during swimwear? Well, ang masasabi ko sa kanya ay Nilaban niya yung laban kahit naka-rubber shoes siya. Hindi ko alam kung may demerit to, pero kasi sa safety ng candidates ay kailangan ibigay ko ano yung makakagaang sa kanila. So hindi ko alam kung may bawas ba yung score niya sa ginawa niya, pero sa performance naman na pinakita niya, maganda naman. So parang feeling ko possible pa rin siya makalusot sa top 20 dahil sa ipinakita niyang inspirasyon sa lahat na alam mo yon, no matter what happened, hindi ka dapat nagpapa-apekto masyado doon sa nararamdaman mo. But at the same time, kailangan mo pa rin maging careful. Ganon. So, nakakaloka. Pero sa evening gown naman, nag-high heels na siya. Pero kasi sa evening gowns kasi, okay lang kasi na hindi ka, na mag-high heels ka dyan kasi hindi ka naman gagalaw ng bonggang-bongga. Tama ang galawan lang, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, performance niya overall, maganda ang ipinakita ni Miss Peru. So, nasa hurado na lang yan kung anong placement ang ibibigay. Pero sa ipinakita ni Miss Peru, talagang dito pinatunayan niya kung gaano siya ka-strong at ka-powerful. Di ba? So, yon, good luck kay Peru. And then, para naman sa pambato ng Venezuela, ano naman daw ang masasabi ko? Well, ang masasabi ko, Viva Venezuela! Maganda si Venezuela. At talaga namang masasabi ko, yung kanyang eksena ay winner naman. Performance niya ang pag-uusapan natin ay hindi winner. <laughs> So, yun yung masasabi ko. Hindi ako na-convince. Mahina yung caliber niya. Swimwear, okay sana. Pulido naman yung lakad niya. Pero kasi yung pag-ikot niya, sana hindi na rin siya umikot kasi yun yung nakasira sa kanya. Yung alam mo yun, yung parang huwag kang gumawa ng isang bagay na hindi ka naman pala sigurado sa galawan mo. Ganon. So, yun talaga. Okay na yung performance na ipinakita niya eh. Kaya lang yung nag-turn siya, yung umikot siya. Sabi ko, ay, ligwak. <laughs> So, yun. Kasi kaunti ka na siyang ano, hindi maganda yung pag-ikot niya. Pero yung energy, siguro dagdagan niyo pa konti. Kasi grand to, di ba? So, meron siyang grand beauty pero wala siyang grand performance. So, ayan. So, yun yung masasabi ko kay Venezuela. Nanghihinayang ako kasi kung na-execute niya ng maayos, kung siguro yung galawan niya ay katulad ng galawan ni, ano, palagay na natin, si Ghana. Oh, wag nang si Philippines, si Ghana na lang. I think sure win siya dito. Pero hindi ganun yung nakita kong performance eh. Pero yung ganda, talagang nandoon. Lalo na yung during ng evening gown. Ang ganda-ganda ng gown niya. Sabi ko nga kung si Emma ang nagsuot ng gown niya, ay winner na. To be honest. Maganda yung gown niya. Very queen yung dating. At nakikita kong very queen siya. Kaya lang, yung performance niya, doon lang ako nakukulangan. Kaya parang feeling ko, ang swerte na nito pag naka-top 10. Pag naka-top 5, yung bonus na yon. <laughs> Ganon. But for me, is not enough. Pero yung beauty, saka yung materials na ginamit niya ay winner. Ganon. Yung beauty saka yung materials. Pero yung performance, parang feeling ko kulang sa atake. So, dagdagan niya pa ng konting sugar para mas, ano, kumbaga, parang mas naging, ano, kompleto ricado. Ganon. Yung, kumbaga, parang okay na okay na. Ayun eh, kulang eh. Hindi masyado batak yung kanyang performance eh. So, yun. Ganon. Kaya, good luck sa kanya. So, nakikita ko daw bang magla-last two standing si Venezuela at saka si Philippines? For now, parang feeling ko hindi. <laughs> So, to be honest, parang sa performance kasi ni Venezuela, parang hindi ko nakikita na magla-last two standing siya. Miracle para sa akin kung ano, parang okay, so the first siya yung nakikita ko na baka pwede ang manalo, pero nung nakita ko yung performance niya, parang okay, maganda yung gown, ang ganda-ganda niya, pero parang nasayang. Nasayang siya, <laughs> ganon. So parang pwede ka naman kasing manalo, pero ang ending ay hindi mo pala napaghandaan yung performance mo. Parang naghanda ka pero hindi mo pa rin nabigay ng todo. Parang mas maganda pa nga yung performance sa kanya ni Jamaica. Oo, kung si Jamaica pag-uusapan natin, aba, nag-perform si Jamaica at maganda ang execution ni Jamaica during evening gown at saka swimsuit. Pero si Venezuela kasi parang so-so lang, oo, ganda lang talaga yung meron siya. Ayun talaga, yung nagsasabi na, ay siya yung piliin yung Miss Grand. Pero parang feeling ko hindi na nakafocus sa kanya. Nakafocus na sa ibang candidates kasi meron din namang iba. Si Philippines, ayan, nanalo siya ng Miss Globe, ano, Miss Global Choice, di ba? Global Beauty, siya yung choices to winner. Congratulations. Siyempre natuwa ako kasi parang ayan na nga, di ba? Binigyan siya ng recognition ng Global Beauty. So ito na ba yung sign? Oo. To be honest ako kay Philippines, wala tayong pag-uusapan pagdating sa performance. Kasi performance niya talagang pak na pak. Performance level. Wala akong masabi. Talagang ang galing. Pero, hindi ko naman sinasabi na hindi maganda yung gown niya, ha? So, in fairness naman sa gumawa. Hello! So, yon. So, ako, para sa akin, sa gown, okay yung gown. Maganda yung gown. Kaya lang, meron kasing mas maganda. Oo, merong mas kabog. At kung pipili ng lima, parang feeling ko, hindi siya yung isa sa mga mapipili kasi parang feeling ko, meron pang talagang mas kabog at nag-perform din. Like example, si Ghana, oh, di ba? Ang ganda-ganda ng gown ni Ghana. Si Thailand, ang ganda-ganda ng gown ni Thailand. Mexico, panalo din yung gown ni Mexico. Tapos, andiyan dyan din yung kay Czech Republic, kay Venezuela, oh, di ba? At saka kay Tanzania, kay Martinique. Ang gaganda ng mga suot nila. Pero kasi si ano, ang maganda lang kay Emma, talagang nailaban niya sa performance. Pero kasi, syempre, looking forward tayo. Ay, either Dominican Republic, maganda din. So, looking forward tayo doon sa parang, ay, wow, dapat may ganun. Wow, ang ganda, mapapapalakpak ka. Kasi bago kasi si Philippines, lumabas na si Paraguay na naka-red. At ang ganda-ganda niya sa stage din. Talagang ang queen-queen ng dating niya. So parang feeling ko, nagiging normal na yung red gown sa entablado sa sobrang dami na nag-red. At parang feeling ko, okay, panalo yung disenyo, pero kasi kung meron yung extravaganza na para mas makahatak pa ng bonggang-bongga kay Emma na maging wow siya, eh di winner, di ba? Siyempre, ang gusto natin maging winner. For kagabi sa performance na ipinakita ni Emma sa evening gown, I think it's parang feeling ko pwede lang siyang maging top 5, ganon. Pero kung gagandahan pa nila yan sa finals, talagang yung may wow factor na, eh, baka manalo tayo, di ba? So, yon kasi malakas talaga yung performance ni Emma at pwede din talagang manalo. Huwag lang papalpak sa mga materyales na gagamitin niya sa susunod na round, na finals night. Kasi almost there na. Hawak na natin. Konting-konti na lang talaga, guys. Hawak na natin. Pero sa ngayon, sa nakikita ko, kailangan talaga magpalit ng gown. Hindi sa pangit yung gown ha, maganda yung gown. Kaya lang hindi siya yung parang masasabi mo, wow, winner. Ganon! So, yan. At sana, sa susunod, meron talagang bongga na mapasasabi mo sa kanya na wow, ang ganda. Di ba? So, good luck kay Philippines and good luck sa atin lahat. And let's see. Di ba? Hindi pa naman tapos yung laban. May laban pa. Pwede pa rin tayong manalo talaga. As in talagang nakikita ko pa rin na ando doon pa rin tayo na ay hindi, baka Philippines to. Ganon! So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.